Three, two, one.
Ayun, magandang gabi sa inyo mga kasuke. Inabot tayo ng gabi rito sa Imus Palengke. Bale, papakita ko sa inyo si Idol Bising Busy. Ayan mga kasuke, si Idol, si Katuna Vlog. Yan, bagong-bago yung lamisa nyo.
Bago kasi yung pwesto natin.
Grabe. Nakaubos ka ngayon, Idol?
Paubos.
Ayun, nakaubos po.
Isang kilo.
Stainless lahat, oh, mga kasuke.
Bago na po ito.
Ano yung tinda mo? Pagkain na ba? Karinderya na ba to?
Hindi ano to. Kasi gusto namin may pagtatayon sana ng karinderya. Hindi pa muna ngayon kasi hindi pa kami nakakano ng puhunan ba?
Papunan. Kaya isda muna. Ayan mga kasuke, napakaganda ng pwesto ni Idol.
Puhunan muna yung parang
Bale, mag eight na ng gabi, kaya pauwi na to.
oh, pauwi na. Pauwi na kami. Nilinis ko lang pag
Marami pa rin nagtatrabaho ngayon sa contraction dito.
Sa pa pinayong pa yung ano.
Bale, mag-overtime sila mga kasuke.
Overtime, overtime, overtime.
Ngayon mga kasuke, ito na po yung panibagong ginagawa nila. Ayan, mabilis nila ginawa ngayon mga kasuke. Oh. Nakaporma na agad yung sa lamisa. Bale, dalawang peraso. Bale, ganyan din ang gagawin nila mga kasuke. Ganyan din kaganda. Ayan. Shout out sa mga namamalingke rito sa Imus. Ha, oh. Paligpit na si Katuna Vlog. Abangan nyo mamaya ang i-upload niya. Meron ka ba i-upload mamaya, Idol? Ayan, puntahan nyo na rin po si Katuna. Ha. Alang, may tulog ha, oh. <laughs> Shout out ko. <laughs> Grabe, oh. Yung mga kasama niya, busy-busy, tapos siya, pitix lang. <laughs> Tinumpok na mga kasuke, oh. Jordan, yung hilo mo kanina, hindi malamig ha. Wala pa rin. Kaya mga tropa, mga kasuke, sila yung gumagawa rito. Shout out kay Boss Isong. Daming isda pa rin, oh. Danggit. Magkano danggit mo, idol?
three hundred.
three hundred kilo mga kasuke. Alimasag.
one eighty.
one eighty kilo alimasag mga kasuke. Malalaki na yan. Halaga sandaan mo sigurado madami na.
Kuya!
Matumal kasi talaga ngayon mga kasuke. Isda nyo ma, pili lang.
Boss, is na boss?
Sa bisogo mo, idol, magkano kilo?
three sixty.
three sixty bisogo. Pampaksiw.
Tambakol. Magkano tambakol mo doon?
Doscientos.
two hundred kilo tambakol mga kasuke, oh. Ayan, sa mga magagata, mayroon ding tulingan.
Sariw, sariwang makatol.
Tumpok, magkano tumpok?
fifty.
singkwenta mga kasuke, oh. Ang dami na, pamprito at paksiw, tamban. Magkano ang yelo, day?
Yellow? Magka-yellow.
Ayan mga kasuke, oh. Sinisimulan na nila ang ritual araw-araw.
one hundred ang sako.
Tilapia, Batangas mga kasuke. Lalaki, oh.
Muna ko dito, ganito ka lang kayo.
Ayan mga kasuke, magagata tayo ngayon ng tilapia. Yan. Ayan mga kasuke, oh, buhay na buhay. Sandaan lang yan. Malalaki na, isang kilo na mahigit.
Bakit na pala ito, no?
Presyong logi na yan.
Magkita, asa yung pesto niyan? <laughs> Asa yung pesto niyan?
<laughs> Ayan mga kasuke, oh. Yan, ano. Hanapin nyo lang yung poging-poging tindera dito. Pinagkakaguluhan yan dito.
Ano yung tamak?
Ah. Ayan, dinurog na mga kasuke. Yan ang trabaho rito sa Pilipinas. Trabaho Pinoy yan. Yung apat, nanonood, yung isa gumagawa. Palit-palit na rito mga kasuke. Yan. Pakyawan, arawan yan mga kasuke.
Yan ang awan, gabihan na.
Gabihan na to, tawag dito. Mag-overtime sila ngayon. Yiluhan mo na yan! Ayun oh, pogi oh. <laughs> Dinurog na ang panambak. Shout out kay Boss Toto. Bising-busy mga kasuke. Ayun oh, talaga naman. Sa mga mag-iisda dyan, may tambakol siya. Meron din pampano. Daming isda ngayon mga kasuke. Tingnan nyo naman ang gitna oh. Wala lang tao mga kasuke. Ayan, may mga naka-slice pa. Pang pa. Ayan. Ayan mga kat Katuna, anong masasabi mo sa mga subscribers mo? Para,
Papasalamat ako sa marami ko na una.
ayun, sa,
Papasalamat ako sa mga subscriber ko dahil hindi sila nag-ano sa akin. Nag-subscribe sila sa akin.
sa walang sawang panonood mga kasuke, maraming salamat daw sa mga subscribers yan ha.
Talaga nila na sa mga mahal ko yun.
Kanina mga kasuke, napanood ko yung in-upload niyang apahap. Ang laking isda mga kasuke. Bisitahin nyo na lang po ang kanyang YouTube channel, Katuna Vlog. Kung gusto nyo makita ang mga malalaking isda. Ayan. Ayan yung batikan dito.
Busy-busy sila, oh. Ayan, uwi na mga kasuke. Marami pa rin gata. Ayan, sa mga magnyunyog at langka mga kasuke. Bale, ito yung pwesto namin sa umaga. Ayan, shoutout kay Manay. May mga laing. Ayan mga kasuke, may gata. Meron din langka. May laing na tayo ngayon mga kasuke, oh. Tuyong-tuyo. Ayan. Laing na tuyo. Ayan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Salamat po at Diyos mabalo.